So ang string art po ay ang paggamit ng, ng pako at sinulid and then plywood para makagawa ng isang image or ng isang portrait gamit yung mga materyales po na yun.
You heard it right, mga Kapinoy! Sa pamamagitan ng pako, sinulid at plywood ay makakagawa ka na ng unique art pieces. Kaya naman ipapakilala namin sa inyo ang Kapinoy natin na isa sa mga pioneer ng string art sa Puerto Princesa, Palawan.
Ah, hi, ako po si Ian Joshua Balatinsayo from Puerto Princesa City, Palawan at isa po akong string artist. Ah, nagsimula po ako ng string art is noong twenty nineteen during pandemic. So ito pong pagkahilig, pagkahilig ko sa artwork na to is nagsimula lang nung, ah, nanood-nood ako ng mga clips sa, sa YouTube, sa Facebook, and then kumbaga naging gusto kong gawin and yun na po yung naging ano ko, trademark ko sa, sa art. Ang ginawa ko lang, naghanap lang po ako ng kumbaga yun po yung unique na style. So yun na po yung inano ko, inadapt ko sa artworks ko.
Hindi biro ang oras at pasensyang binubuhos ng mga string artists sa paggawa ng kanilang mga obra. Kaya naman, ibabahagi sa atin ni Ian ang ilan sa kanyang mga ipinagmamalaking string art pieces.
Nung una po kasi mandala yung nagustuhan kong type ng ano ng art kasi, uh, it represents different emotions. Alam naman po natin na yung mandala, uh, iba't iba, colorful po siya, nagre-represent po siya ng kumbaga may isa po akong artwork na spiral siya, spiral na mandala. So nagre-represent po yun na kumbaga tuloy-tuloy lang yung daloy ng buhay. And then may isa po akong artwork na, uh, dinedicate sa tatay ko, which is yung sunflower. Uh, so yung title po nung, nung artwork ko na yun is, uh, A Sunflower's Reason to Live. Lahat naman po tayo may reason to live. Kumbaga, yun yung, kung, yung reason natin para bumangon sa umaga, yung reason natin para magtrabaho, katulad po ng, ng sunflower, di ba, na kumbaga, lagi siyang humaharap sa araw para mabuhay siya. So yung araw parang nag, nag-represent ng si Papa, and then kami yung sunflower po yun, na laging tumitingin sa kanya para may reason kami para mabuhay. Kaya po yung title nun is A Sunflower's Reason to Live.
Ang sabi nga nila, a piece of art is priceless. Pero alam namin na curious na kayo kung magkano nga ba magpa-commission ng isang string art.
So yung price range ko po nagdedepende rin sa detail and sa size ng artworks. So ang pinakamaliit ko po is around twenty-five by twenty-five centimeters, pero depende pa rin po yun sa detail. Nagre-range po siya from three thousand to fifty K po. Kung may mga, ah, artist tayo dyan na gustong itry yung string art, unang-una ko talagang, ah, tip sa kanila is patience talaga nila kasi sobrang time consuming talaga nito sa pag-ano pa lang, sa pag-isip pa lang ng design, and then syempre sa mismong, sa mismong process ng paggawa. So una, patience. Pangalawa is, ah, yung sense ng curiosity natin. Eh, doon talaga ma-, ma-challenge yung pagiging creative natin, yun sa pagiging curious natin sa, sa pag, ah, sa paghanap ng art style natin. Hindi, hindi lang sa string art, ah, doon na rin sa iba't ibang style ng, ng art. So yun talaga yung cu-, curiosity. And then last is siguro creativity na rin. Although hindi naman, hindi naman to siya applied sa lahat ng marunong sa art, ah, nag-apply na rin yung creativity sa, although sa mga nagsisimula pa lang, kasi yun, yun yung kailangan natin eh, maging creative tayo para ma-improve yung art natin, especially sa akin, sa string art. Marami akong mga ways na ginagawa para, ah, mag-improve pa yung art ko, and then makahanap pa ako ng mga, ah, ways para gumanda lalo yung, yung artwork ko.
Isa na namang Kapinoy natin ang ating nakilala at nagbigay sa atin ng inspirasyon. Dahil sa mahal niya ang kanyang ginagawa, gaano man ito kahirap, ay pinursige ang kanyang passion sa paggawa ng string arts.
Ako po si Ian Joshua Balatinsayo, Asenso Kapinoy.